Session Road ang isa sa mga pangunahing kalsada sa lungsod ng Baguio. Pero bukas, araw ng Biyernes, ikawalo ng Setyembre, isasara ang kalsada. Ito'y upang bigyang daan ang isasagawang Baguio Country Fair.
Well, Baguio, ano yan eh, Baguio Country Fair, no? We're expecting a lot of uh, exhibits and uh, yung mga showcases of different uh, uh, trades, no? Here in the city of Baguio. Kasi ano yan eh, uh, it's a Baguio Country Fair. Um, marami, maraming goods and ano ilalagay dyan na sa, sa Session Road na yan.
Isasara ang kalsada mula alauna ng madaling araw ng ikawalo ng Setyembre hanggang twelve o'clock midnight ng ikasampu ng Disyembre, araw ng Linggo. Dahil dito, asahan ang pagbigat ng daloy ng trapiko.
Rerouting pala sa ano sa uh, doon sa may General Luna dahil libre pasukan yan, mayroong uh, window hour dyan na uh, one way one way. Yan ang naman ang nakakapikto bukas kasi may pasok pa rin bukas. So, tutukan natin ito sa General Luna kasi General Luna to Bonifacio hanggang dito sa loop ng uh, S M kasi dito talaga nag-build up ng ano pag ganitong sitwasyon na may closure.
Ipapakalat naman ng Traffic Enforcement Unit ang mga tropa nito para matiyak ang mabilis pa ring daloy ng trapiko. Nag-abiso naman ang T E U sa mga motorista na planuhin na ang mga kalsadang dadaanan ng mga ito.
Meron po namang advance na posting doon sa mga kalsadang isasara. So additional uh, advice namin, uh, sumunod lang sa mga nakatayong uh, enforcement, mga pulis po dyan sa kalsada para orderly po yung ano yung daloy ng trapiko.
Ang Baguio Country Fair ay idadaos sana nung nakaraang linggo, pero dahil sa pag-uulang dala ng Bagyong Goring at Hana ay inilipat ang pagdaraos nito ngayong weekend. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.